So what's up mga tol, at nandito na ako ngayon sa Japan. First day namin dito na lalabas at magkakaimono. Dito kami ngayon sa Daiso. Tapos meron din dong ABC Mart, kumpleto na rin dito. Tapos dito iba, ayan. So, nandito pala kami sa labas eh. Bali papasok pa lang kami kasi mamimili kami ng mga gamit namin dahil yung dinatnan namin apato eh kulang-kulang. Pipili pa kami ng mga kurtina namin, kutsara, gano'n. Brush, nail cutter, gunting. Madaming kulang eh. Kaya mamimili muna kami. Tara, samahan niyo kami dito. Let's go! Bibili ko sa iyo ng ano, kahit mga nail cutter. Kailangan din namin gamit sa CR eh. Kailangan ko pala ng hanger. Bibili na muna ako. Kahit mga isang ano lang. Ito. Isang dosena na kaya. Okay, isang dosena na nga. Pero hindi na, isa lang muna. Wala na akong ipitan. Tapos brush. Lalagyan na sabon. Ito siguro. Okay lahat. Bibili nga rin pala ako nito. Para maging kulay blue yung ano, tubig na CR. Saka isang brush. Para mabango lagi CR namin. Bibili din pala ako ng ano. Pag maliligo, panghilod. Kailangan ko rin to eh. So, bali marami na rin ako napamili. At mga kailangan ko to eh. Titignan natin kung magkano na inaabot nito. Mura lang naman dito. 100 lang naman lahat ng item dito. Bali 110 pati tax. May hinihintay pa kasi akong kasama ko eh. Kaya ano, mag-iikot-ikot muna ako dito. Marami pa kasi akong bibilin eh. Ayan yung mga napamili ko. So ayan, bali nakumpleto ko na yung gagamitin ko sa kwarto ko. At saka na lang ano, magko-contribution kasi kami sa may gamit namin sa CR eh. Tigwa 1,000 yen kami para ano, pambili ng gamit namin sa CR saka pambili ng gamit namin sa kusina, yung mga panlinis. Itong binili ko kasi mga personal na gamit ko lang to. Ayan, mga salamin, ganun, bimpo, brush, tasa, ganun, baso, baunan. Ito lang yung mga ano, mga hindi ko alam kung magkano presyo nito. Titignan ko kung magkano abutin. So ngayon, magbabayad na ako. Tapos samahan niyo ako magbayad kung magkano abutin ang napamili ko ngayon. Hindi ko alam kung magkano abutin nito. Kaya tara, tignan natin. Pero baka abot to ng 3,000 yen. Kasi medyo marami rin to eh. Pero okay lang yun kasi sarili ko naman eh. Papakinabangan ko naman to. Magagamit ko naman to rito. Kaya tara, let's go. Bayad tayo.
50円のお会計です。ありがとうございます。すみません。
お願いします。これも。
その中に入れます。
はいはい。
商品。
Ay. Bali, 10,000 yen pala ang ano ko, ang pera babayad ko.
けど、1、2、3、4、5、6、6000円と920円お返しです。はい、ありがとうございます。
Kaya bali naka 3,000 yen pala ako, 3,080 binayaran ko. Bali may sukli pa ako 6,920. Ito lahat ng pinamili ko, mga personal na gamit ko lang naman. Salamin, ayan, hanger, bimpo, tumbler, brush, baunan, yung mga yan. Lalagyan ng sabon. Ayan, pauwi na kami. At napakaswerte namin sa lugar na napuntahan namin kasi kompleto na eh. Dito na lahat ng pamilihan eh. Hindi na kami mahirapan. Kahit lakarin lang namin. Ayun o, dyan, nakapaikot lang sa aming pamilihan oh. Ayan o. Diba? Yung mga kasama ko, bumili na rin pala kami ng ano, basurahan. Nag-contribution kami. Apartment namin dun. Doon, yung apartment namin, number 7. Ayun, number 7. Doon kami nakatira. Lapit lang, di ba? Tapos yan, dito na kami sa mga supermarket. Ayan. Napakainam. Malapit lang kami.